Ang operasyon na pagsalakay sa Pokrovsk na inilunsad ng Pangulong Vladimir Putin ay isa sa pinakadugo na kabanata sa buong digmaan sa Ukraine. At ang militar ng Russia ang nagdadala ng pinakamalaking pagkawala sa tauhan. Libo-libong sundalong Ruso ang naging biktima ng makitid na paningin na estratehiya ni Putin sa Pokrovsk, habang ang lider ng Russia na ito ay walang pakialam sa kaligtasan o kapakanan ng mga sundaling ito. Parang mga disposable na chess pieces na lang ang mga sundaling Ruso na itinutulak sa impyerno ng Ukraine. Kung hindi nila gagawin ng eksakto ang hinihingi ni Putin, tatalikuran sila ng walang awa. Ayon sa patotoo ng isang sundalong Ruso na si Vladimir Valerevich Dulyaninov, iniiwan na ni Putin ang kanyang sariling puwersa sa Pokrovsk, pinapabayaang mamatay ng paunti-unti pagkatapos nilang paglingkuran ang layunin nila. Pero bago tayo mag-dive sa pangunahing pag-aaral ngayon, mag-comment ka ng numero 1 kung sumusuporta ka sa Ukraine, numero 2 kung sumusuporta ka sa Russia, at numero 3 kung nais mo ng kapayapaan. Ngayon, balik na tayo sa paksa natin. Si Dulyaninov, isang commander sa 6th Guards Tank Regiment ng Russia, ay nagkwento ng nakakakilabot na kwento ng pagtalikuran sa loob ng 6 na araw sa Pokrovsk. Nakaligtas siya lamang sa pamamagitan ng mga mansanas at balat ng puno. Ang kawalang habag ni Putin ay naging sobrang liwanag na para kay Dulyaninov. Ayon sa ulat noong Nobyembre 15 mula sa Focus Online ng Germany, gumawa ng serye ng mga video ang sundaleng ito upang ipaliwanag kung bakit niya nararamdaman ito. Sa totoo lang, dapat ay napansin na ni Dulyaninov ang tunay na ugali ng leader ng Russia bago pa man umatake ang kanyang unit sa mga matibay na posisyon ng Ukraine sa Donetsk. Isa sa unang mga paghahayag na ibinahagi ni Dulyaninov sa Focus Online ay na natanggap niya ang utos mula sa mga nakatataas na patayin ang 5 kasama niya bago ang isang operasyon. Ayon kay Dulyaninov, tumanggi siyang sundin ang utos na iyon na tila nagmumula sa pagtanggi ng 5 sundaling iyon na sumali sa pagsalakay sa Pokrovsk. Gayunpaman, iniiwasan niya ang utos na iyon sa pamamagitan ng paghikayat sa 5 na sumali sa kanyang unit para sa darating na atake. Pero hindi niya inaasahan na iyon ay maaaring maging pagpapaliban lamang ng hatol na kamatayan para sa mga kasama niya.
Nang dumating ang oras ng pagsalakay, mabilis na napagtanto ni Dulyaninov na halos walang suporta ang ibinigay ng mga mataas na opisyal ng Rusya upang magkaroon ng pagkakataon ang kanyang unit na manalo. Walang karagdagang mga tangke ang 6th Guards Tank Regiment at ang mga supply na dala sa laban ay sobrang limitadong rasyonado. Sinira ng kontra-atake ng Ukraine ang unit na nagiiwan kay Dulyaninov ng malubhang sugat mula sa maraming peke patay na sugat at isang pinsala sa binti na nagpapatigil sa kanya na maglakad. Anumang sibilisadong bansa ay gagawin ang lahat upang mailabas ang mga sugatang sundalo mula sa larangan ng laban. Pero iniwan lamang ng Rusya si Dulyaninov na mag-isa sa kanyang kapalaran. Pagkatapos ng lahat, laging may mas maraming sundalo na ihahagis sa meat grinder ng Pokrovsk. Pinagsama-samang bugbog, dumudugo at pagod na pagod, alam ng sundalong Ruso na ito na dalawa lamang ang kanyang opsyon: mamatay sa lugar o subukang tumakas ng mag-isa ng walang tulong mula sa kanyang bayan. Ayon sa Focus Online, sa susunod na 6 na araw, gumapang si Dulyaninov sa buong larangan ng laban sa Pokrovsk dahil ang kanyang mga sugat ay nagpapigil sa paglalakad. Ang kanyang pinakamalaking hamon, gaya ng nabanggit kanina, ay ang kumpletong kawalan ng resupply. May ilang kasama si Dulyaninov at sila ay nanatiling buhay sa pamamagitan ng ilang mansanas at anumang balat ng puno na makakapulot nila. Sabi niya, "Walang pagkain o inumin dito, puro mansanas lang ang nginunguya namin. Bago iyan, kumain pa ako ng balat ng puno. Nakakatakot, ang resupply dito ay sobrang masama." Ito ay hindi na bago sa sinumang sumusubaybay sa masamang pamamahala ng logistics ng Russia mula nang magsimula ang digmaan sa Ukraine. Ang kakulangan sa pagkain ay madalas na problema ng mga sundalong Ruso dahil ang bansa ay alinlangang magtipid sa gastos o nabibigo sa paghahatid ng supply bago maglunsad ng mga nakapagpasyang atake na naplano na. Ang sitwasyon ay lumala hanggang sa maraming sundalong Ruso ang gumagamit ng pansamantalang solusyon para sa mga basic na pangangailangan. Ayon sa ulat ng Kiev Post noong Setyembre 19, kailangang mag-crowdfund ng ilang sundalong Ruso ang kanilang sariling essentials. Sa isang chance na tawag na binanggit sa artikulo, sinabi ng isang sundalong Ruso, "Walang gas canisters na binigay, nakakainis. Canned meat, grains at sigarilyo lang ang natanggap namin. Yun na, walang iba. Ang iba pa, binibili namin sa sariling pera o ipinapadala ng pamilya mula sa probinsya."
Mukhang nahulog ang militar ng Russia sa isang klasikong Catch-22. Sa kaso ni Dulyaninov, kahit papaano may konting fuel ang kanyang unit, lalo na dahil sila ay gumagamit ng mga tangke. Pero malinaw na iyon ay sa kapalit ng rasyon. Para sa ibang sundalong Ruso sa Chance Motawag, may pagkain sila pero walang tunay na makakatulong sa kanila na makipaglaban ng epektibo laban sa Ukraine. Parehong sitwasyon ng desperasyon at nagpapahiwatig ng konting pakialam ni Putin sa mga tropang ipinapadala niya sa harap. Para sa lider ng Russia, sila ay parang cannon fodder lamang na nagpapaliwanag kung bakit sila ay maaaring isacrifice at iwan sa Pokrovsk. Mas masahol pa, ang ilang sundalong Ruso ay nakararanas ng mas masaklap na kapalaran kaysa kay Dulyaninov. Ayon sa nakakakilabot na artikulo noong Abril sa The Express, lumitaw ang mga ulat na ang mga sundalo ay nagutom ng husto na kailangang pumatay at kumain ng mga aso para mabuhay. Ang outlet ay nag-quote ng isang chance na usapan mula sa Main Intelligence Directorate, HUR, ng Ukraine kung saan isang babaeng may kamag-anak na nagsisilbi sa hukbo ni Putin ay nagkwento. Nakaupo sila sa bunker ng 2 linggo na uubos na ang pagkain. Kumain sila ng anumang makita. Isa pang intercept mula sa Security Service, SBU ng Ukraine ay nakakuha ng isang hindi pinangalanang sundalong Ruso na nagsasabi sa kasama, "Lahat nakakababa, parang bata lang ang pag-atake sa amin ng mga Ukraino. Kumakain kami ng karne ng aso dahil walang pagkain. Ngayon, kumain kami ng maliit na aso, Yorkshire Terrier breed." Iisa lamang ang konklusyon mula rito, nabibigo ang Russia sa pagbibigay ng kailangan ng kanilang puwersa. Ito ay lalong totoo para kay Dulyaninov na nanatiling buhay sa anumang makapulot habang sinusubukang makarating sa isang base ng Russia malapit sa Pokrovsk. Sa anumang paraan, nakaligtas ang sundalong Ruso na ito. Gumapang pa siya ng malayo hanggang sa marating ang posisyon ng 24th Brigade ng Russia kung saan akala niya ay may rescue at evacuation mula sa Pokrovsk. Pero nagkamali si Dulyaninov. Pagdating sa base, natuklasan niyang walang ginawa ang kanyang unit upang ilabas siya habang sugatado. Ganap siyang iniwan sa larangan ng laban na ang kanyang mga kasama ay nagulat lamang na missing siya sa halip na maghanap. Ang pagkaunawa na ito ay nag-udyok sa mapait na pahayag ni Dulyaninov sa Focus Online. Ang mga sugatado ay hindi ina-evacuate, iniiwan lamang silang mamatay. Iyon mismo ang nangyari kay Dulyaninov, pero sa anumang paraan nakaligtas siya. At pagdating ng pagkakataon na makapagsalita, marami siyang sasabihin tungkol sa pagtrato sa kanya ng kanyang mga komander.
Inilarawan ng sundalong Ruso na ito ang bagong taktika ng kanyang bansa, pagpapadala ng maliliit na grupo ng mga sundalong may minimal na kagamitan upang makahanap ng paraan sa teritoryo ng Ukraine bilang sobrang mapanganib. Kailangang magmartsa araw-araw ang mga sundalong ito, madalas na lumalampas sa mga minefield habang binabombahan. At kung makakarating man sila sa harap, halos walang suporta ang natatanggap nila. Ayon kay Dulyaninov, ito ay sadyang pagpapahamak sa sariling tropa ng Russia na ang kondisyon ay sobrang masama na tatawid pa ng Pokrovsk ang laban sa Bakhmut, ang engkwentro na unang naghayag ng kawalang habag ni Putin sa kanyang mga sundalo. Sabi niya, mas masahol pa ito kaysa Bakhmut. Parang lahat ay ipinapadala na mamatay, nakakatakot. Ang mga batang lalaki, unti-unting namamatay dito, isa-isa, nakakatakot talaga. Upang maunawaan ang tunay na sukat na binanggit ni Dulyaninov, tandaan na ang laban sa Bakhmut ay nagkakahalaga ng napakalaking buwis sa tropa ng Russia lamang upang sakupin ang isang nayon ng Ukraine. Ayon sa ulat ng The Guardian noong Marso ng 2023, habang naghumumilaw ang laban, nawala na ng Russia hanggang 30,000 na sundalo sa pag-aagawan ng lungsod. Sa pagtatapos ng laban, na may Pyrrhic na tagumpay ng Russia sa pamamagitan ng walang awang sakripisyo ng mga tropang itinuring na disposable ni Putin, ang mga casualty ay lumaki ng higit pa. Ayon sa Reuters noong Hunyo ng 2023, inaasahan ng ilang military analyst na ang pagkawala ng Russia sa brutal na kampanya ay lumapit sa 100,000 tropa. Tungkol naman sa kung ang kasalukuyang sitwasyon sa Pokrovsk ay lumalampas pa doon, maraming indikasyon na oo. Sa kanyang column na Trench Art, ang journalist na si David Axe, dating ng Forbes, ay nagdeklara na nawala ang Russia ng 100,000 tropa sa push sa Pokrov mula Enero hanggang Oktubre ng 2025 lamang. Tandaan na ang laban dito ay nagsimula pa bago ang 2025 at patuloy na naghumiyaw. Noong Oktubre, nag-ulat si Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine ng 25,000 confirmed na patay na Ruso, karamihan sa axis ng Pokrov. Sa kabuuan, hindi bababa sa 125,000 casualty sa Pokrov mula simula ng 2025. Kaya tama si Dulyaninov. Bukod sa pagtalikuran ng mga sugatang tropa sa buong Pokrov, nagdudugo si Putin ng sobrang dami ng puwersa na ang bid para sa lungsod na ito ay naging pinakamahalagang engkwentro ng Russia mula nang sumabog ang digmaan sa Ukraine.
Hindi huminto si Dulyaninov sa mga akusasyong iyon. Dagdag pa niyang sinabi na bukod sa pagtalikuran ng buong unit sa Pokrovsk, pinapayagan pa ni Putin ang pagsasamantala sa mga sundaling ito habang nahihirapan silang mabuhay sa harap. Hinihiling sa mga sundalong Ruso na magpadala ng 150,000 hanggang 200,000 na rubles na humigit kumulang 100,000 walonosi hanggang 118 na piso sa tinatawag na company funds. Ang mga kontribusyong ito ay itinuturing na boluntaryo pero hindi naman talaga. Ayon kay Dulyaninov, hindi kailanman nalalaman ng mga sundalong Ruso kung saan napupunta ang pera o paano ito gagamitin. Mas masahol pa, inakusahan niyang sistematikong tinatanggal ng mga autoridad ang mga maaaring magpatotoo laban sa mga nakakataas, na nangangahulugang epektibong pinoprotektahan ng Russia ang mga commander mula sa pananagutan sa pagtalikuran ng anumang sundalong hindi na nagsisilbi sa layunin ni Putin. Ang kwento ni Dulyaninov ay isang salaysay ng pagtalikuran, galit at pagsasamantala. Gayunpaman, maaaring isipin ng isa na ang kanyang iniulat ay isang isolated na insidente lamang. Marahil hindi talaga iniwan ng Russia ang sundaling ito upang mamatay sa Pokrovsk, kundi aksidenteng napag-iwan siya o talagang naniniwala ang kanyang mga kasama na patay na siya. Tungkol sa mga claim na tinatanggal ng mga komander ang mga tropang sobrang alam o tumatanggi sa utos ni Putin, baka nag-exaggerate lang si Dulyaninov para sa drama. Pero hindi iyan ang totoo. Maraming iba pang kwento ng kahirapan na dinadala ng Russia sa sariling sundalo na sumusuporta sa mga sinabi ni Dulyaninov. Sa pagtalikuran lamang, ang lumalaking ebidensya ay nagpapakita na regular na pinapabayaan ni Putin ang kanyang puwersa na mawala ng paunti-unti. Isipin ang eksena noong huling bahagi ng Oktubre sa mga patag ng Ilog Dnipro. Ayon sa ulat ng The Independent noong Oktubre 23, nahuli ang mga tropang Ruso doon sa isang kill zone na walang tigil na binabantayan ng mga drone ng Ukraine. Sa sektor na iyon, ang mga sundalong ito ay nagugutom ng kasing hirap ni Dulyaninov na napipilitang uminom ng direkta mula sa maruming Ilog Dnipro. Sa hindi baba, ginagawa iyon ng mga nakaligtas. Mula Enero, 5,100 na tropang Ruso sa mga patag na iyon ang namatay, ang ilan dahil sa gutom, dahil sa pagkabigo ng resupply.
Maraming pagkakatulad sa ordil ni Dulyaninov. At malamang na ang mga nakaligtas sa Dnipro ay hindi makakatanggap ng rescue o evacuation batay sa masamang record ng Russia sa larangang ito sa buong digmaan sa Ukraine. Sa isang artikulo ng Medusa noong Hulyo ng 2024, kahit ang mga doktor ng Russian Defense Ministry ay umamin na ang hindi bababa sa ilang malubhang sugatang tropa na namatay sa larangan ng laban ay maaaring nailigtas kung may timely na medical care. Sinabi ng mga doktor na ang widespread emergency treatment sa Ukraine ay imposible at ang mga sundalong Ruso ang nagbabayad ng presyo. Pinasuportahan ito ng UNN sa isang artikulo na nag-quote ng report mula sa British Intelligence na naglagay ng bahagi ng mataas na ratio ng sugatado hanggang patay ng Russia sa delayed evacuations. Ang report ay nagdeklara, ang kakulangan sa armored vehicles at ang banta ng drone ay nagdudulot ng malaking delay sa pag-evacuate ng mga sugatang tropang Ruso. Ito ay halos siguradong nagpapalala ng malubhang pinsala at kamatayan para sa mga huling na proseso sa medical system. Kaya, hindi lamang pagtalikuran ni Putin ang kanyang sundalo, sobrang mahina ang Russia sa combat medicine na kahit ang mga na-evacuate ay may mataas na risk ng kamatayan. Ang dynamics na ito, ayon sa Center for European Policy Analysis, ay naghaharap sa mga tropang Ruso ng matinding ultimatum, lumaban o mamatay. Napansin ng outlet na maraming sugatadong Ruso ang walang care, habang ang mga nakakatanggap naman ay substandard. Nananatiling walang pakialam si Putin. Ayon sa SIPA, ang mga tropang na-evacuate sa halip na iwan ay simpleng ibinabalik sa harap anuman ang status ng recovery nila. Ayon sa ulat ng SIPA noong Hunyo ng 2025, noong nakaraang taon, si Gennady Krasnikov, head ng Russia's Academy of Sciences, ay nagmalaki na 98% ng mga sugatang tropang Ruso ay bumalik sa laban. Tinawag niya itong tagumpay ng Russian medicine, pero ang data ay nagpapakita na ang mga hindi pa fully recovered na sundalo ay itinataboy pabalik sa laban. Marahil ang pinakamalakas na patunay ng kawalang pakialam ni Putin kung ang kanyang sundalo ay mabubuhay o mamamatay ay nasa killed to wounded ratio ng Russia. Ayon sa detalye ng Politiko noong Oktubre, ang figure ay isa na patay para sa bawat 1.3 na sugatado, isang masamang rate na nagpapahiga ng higit sa 40% ng estimated Russian casualties sa combat fatalities. Muli, ang kakulangan sa tactical medical training ang may sala, pero lahat ay bumabalik sa kwento ni Dulyaninov.
Patuloy na iniiwan ng Russia ang kanyang puwersa, isang pattern na paulit-ulit sa Pokrovsk. Kung literal na pagtalikuran, gaya sa kaso ni Dulyaninov o sa pamamagitan ng neglected care at resupply, hindi na mahalaga. Tingin ni Putin sa mga sundalong ito bilang mga tool na gagastusin sa Ukraine at malinawan na tinatanggap niya ang kanilang pagkasira kung iyon ay magdadala ng Russia ng ilang yarda lamang mas malapit sa Pokrovsk. At ang pagtalikuran ay hindi ang tanging panganib na dapat katakutan ng isang sundalong Ruso. Alalahanin kung paano nagsimula ang bangungot ni Dulyanov, mga komander na nag-uutos sa kanya na alisin ang limang kasama. Gaya ng pagtalikuran, ang pag-uutos ng disposal ng mga hindi sumusunod na tropa ay hindi nakakaiba sa ilalim ni Putin at ginagamit ng leader ng Russia ang kanyang military brass upang ipatupad ang fight or die scenario na inilarawan ng CAP. Ayon sa ulat ng The Guardian noong Oktubre 30, ang mga komander ng Russia ay nagbibigay ng kaparusahan sa mga sundalong tumatanggi sa combat orders sa walang hanggang digmaan sa Ukraine. Sa ibang kaso, ang mga tropa ay ipinapadala sa suicide missions na tiyak na aakit ng apoy na nagbibigay daan kay Putin na masunog ang amo ng Ukraine bago ang kanilang kamatayan. Napansin ng The Guardian na isang independent outlet na si Vershka ang natuklasan nito pagkatapos mag-compile ng mga patotoo mula sa ex-Russian soldiers, bereaved families at official complaints. Mga leaked videos din ang sinuri at ang probe ay nakilala ang hindi baba sa 150 na commander-ordered deaths sa kanilang sariling ranks. Ang tunay na bilang ay malamang mas mataas pa ayon sa outlet. Sinulat ng The Guardian, ang mga hindi sumusunod na sundalo ay sinasabing itinapon sa mga hukay na tinatakpan ng metal mesh, binuhusan ng tubig at binubugbog ng mga oras o kahit mga araw. Natuklasan ng investigation na sa ilang kaso, pinilit silang mag-gladiatorial death matches laban sa isa't isa, ayon sa mga saksi. At kung hindi pa sapat ang horror, isang report ng Telegraph noong Oktubre 17 ay naghayag na ang ilang sundalong Ruso ay nagiging handcuffed sa mga puno at iniiwan ng walang pagkain o tubig bilang parusa. Ito ay nag-uugnay ng pinakamasahol na elemento mula sa kwento ni Dulyaninov, pagtalikuran at mga komander na nag-uutos ng disposal ng sariling tropa.
Bigla, ang kwento ng sundaling ito ay hindi na kakaiba. Kung mayroon man, ang karanasan ni Dulyaninov ay dagdag lamang sa mahabang listahan ng pagtalikuran o pang-aabuso ni Putin sa mga tropang Ruso maging sa Pokrovsk o sa iba pang lugar. Sa lahat ng ebidensyang ito, walang nakakagulat sa kawalan ng medical evacuation team para kay Dulyaninov. Sa gitna ng pagtrato ng Russia sa mga sugatado, ang paggagapang ng sundaling ito ng 6 na araw na walang pagkain para sa treatment ay parang normal na. Ni hindi nakakagulat na ang kanilang mga dating kasama ay simpleng naisip na matagal ng patay o missing si Dulyaninov. Ganoong gawi ang standard sa hukbo ni Putin. Sa sandaling hindi ka na makasulong laban sa kaaway, naging walang sesay ka sa Pangulo ng Russia. Ngayon, ang mga kumander ng Russia ay itinuturing na expendable ang kanilang mga sundalo, na eksaktong kung paano ring hinahawakan ni Putin ang kanila. Isang artikulo ng Wall Street Journal noong Hulyo ang nagsuporta sa pananaw na ito sa pamamagitan ng kwento ng ibang sundalong Ruso na si Mikhail Simdyankin. Isang college graduate, sumali si Simdyankin sa puwersa ng Russia pagkatapos makita ang isang recruiting poster na nangangako ng malaking sweldo para sa real men's work. Pero mabilis niyang naintindihan ang realidad nang itulak sa harap ng Ukraine lamang 3 linggo pagkatapos mag-enlist. Hindi maiiwasan na sugatan si Simdyankin. Ang tugon ng kanyang mga kumander, utusan si Simdyankin na umatake sa isang ruined factory kung saan higit 20 ng kanyang mga nagugutom at sugatadong kasama ay nahuli ng mga buwan. Mula sa tatlong panig ang pag-apit ng Ukraine, sabi ng sundalo. Karamihan sa humigit kumulang 100 sa kanyang grupo ay namatay o malubhang nasugatan. Nakaligtas si Simdyankin at mula sa isang Ukrainian POW camp, nagpadala siya ng matinding mensahe. Tinitingnan ng mga kumander namin kaming expendable. Hindi nila alalahanin kung mabubuhay kami o hindi. Siguradong sasang-ayon si Dulyaninov sa assessment na iyon pagkatapos ng kanyang sariling ordeal. At wala sa mga ito ang aksidente. Ang pagtalikuran ng tropa ay bahagi ng deliberate design ni Putin na nagpapakita sa Pokrovsk gaya ng sa buong digmaan sa Ukraine. Ang matigas na paninindigan ni Putin sa kanyang sariling militar ay hindi mapipigilan ng matagal, kung hindi man dahil sa awa, kundi sa pragmatic na dahilan.
Ang buwis ay kumukuha ng lahat kay Putin, habang ang mga pagkawala ng tropang Ruso ay lumalaki at ang mga problema sa recruitment ay nagpapahirap sa pagdagdag ng reinforcements para sa Pokrovsk. Mag-comment ka ng numero 1 kung sumusuporta ka sa Ukraine, numero 2 kung sumusuporta ka sa Russia, at numero 3 kung nais mo ng kapayapaan. Ngayon, balik na tayo sa paksa natin.